What's up, mga ka-heroes? Welcome back to my channel. So, for today's video, andito na naman ako sa Dragon City. So, na-vlog ko na ito sa inyo. Pero hindi tayo papasok dyan. Doon ako sa Thai Market. So, samahan niyo ako, guys. Tara, let's go! Itong nasa likod ko, mga kairos, ano siya, Dragon City. So, nai-tour ko na kayo dyan. So, dito naman tayo sa Thai Mart. So, tara, pasukin natin. So, ito na nga guys, ang Thai Market. So, pasukin natin, mga kaheroes. So, yan, ito yung kanyang palibot. So, tabi lang sila ng Dragon City. So, ito ang Thai Mart. Magkatabi lang sila ng Dragon City. So, pasukin natin, mga ka-heroes. Kids Palace. Ay, ito, mayroong mga Welcome to Thai Market. So, sarado pa dahil maaga tayo. So, ito yung kainan nila, medyo maaga, food court. So, ito yung mga kanilang items. So, medyo sarado pa. Sarado pa siya.
Doon may mga kabayan tayo. <laughs> Sarado pa. Kasi maaga akong dumating dito. Siguro open nila 10. So mga paninda, alam niyo na kapag sinabing Thai market, lahat sa Thai market. So ito yung Kids Palace. So libutin lang natin ang Thai market. Sarado pa mga ka-heroes kasi maaga tayo. So puro produkto ng Thailand. Oh, ito may Korean supermarket sarado. So okay. Dito tayo sa so ang ganda ng design. So meron doon sa taas. Ito yung sa kabilang side niya. Tapos so wala pang mga tao kasi maaga pa. Tsaka tulog ang mga Araba ngayon. So mayang hapon yan. Dito yan sila. So maganda siguro dito pag gabi. So yan. So, meron pala doon sa second floor. Di pa ako naka-akyat dyan. Libutin natin ang Thai Mart. Ang ganda. Wala akong kasama. So, hindi tayo makakuha ng pic.
Oh. Ayan. Oh, ang ganda ng design. So, try natin umakyat sa taas. So ito yung kabuuan ng Thai Mart. Nasa first floor. First time ko dito umakyat. So parang sa Thailand ka rin. So sarado pa. Ang aga ko kasi. So yan ang kanilang mga, so all about Thai products. Ayun, magbubukas na ang Juice Bazaar. <laughs> So, ang ganda, grabe. Parang nasa Thailand din ako. <laughs> Thailand Mart. Pero, andito ako sa Bahrain. Diba? <clears throat> Ito po ay Thai Market. Hello!
พี่ก็ยังไม่มาเลย
Narinig niyo ang salita nila? Ay, hindi ako binati noon. Siguro, <laughs> Thailander yun.
Taste of Asia. Mga sarado pa kasi. Gawa ng ang aga ko. <laughs> Ano yun, pag hindi bumati ang isang kahawig ko. Ayun, hindi kabayan yun. Ganda nila.
Iba yun, dahil iba yun.
<laughs> Ayan. Pasok tayo ulit dito. Anong meron? Sapatos. Oh. Puro from Thai Mart. Mga produkto nila. So, ngayon ko pa lang to na pasok, mga heroes. Walang katao-tao. Bagong, oh, lalagyan pa lang siguro nila ng produkto. Oh. Saan kayang lusot ko nito? <laughs> Kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na, like and comment. So, <laughs> oh, may play pala dito. So, may Likape. Wala. Andito ako sa ano, laruan. <laughs> Wow. Lahat umaandar. Pero wala mga tao, wala pang mga bata eh. Oh. So, yung mga biyaya dito sa Bahrain. Oh. Binuksan nila lahat. Kids Palace. So, magandang dalhin dito ang mga alaga. May kalayuan din kasi ito eh. Ayan, nalibot ko na.
Salamat sa panonood. See you on my next vlog. Shout out, shout out sa mga bagong dikit, tamsak. Ay, bumaba ako. <laughs> So, pababa na. So, palabas na ako, guys. So, thank you for watching. See you on my next vlog.
Pagkatapos ko libutin ang Thai Mart, bumalik agad ako at papunta ako ng Manama. So may mga iba naman akong kasabayan at kasakayan. Ayan, may kabayan, andyan si Grace. So, ayan, ma happy trip na naman ako papuntang Manama. Balik agad ako. Buti naabutan ko pa.
At paalis na yung bus na sinakyan ko.